Andi Eigenmann naiiyak at nagsisisi sa nagawa sa kanyang nanay Jaclyn. Kung maibabalik lamang ang pagkakataon, pero huli na nga ang lahat. Bumawi na rin siya sa kapatid na bunsong si Gwenguck Garimond bago ito tuluyang bumalik sa US. Ipinaramdam ni Andi kung gaano niya kamahal ang kapatid at ipinaranas ang buhay niya meron siya sa isla. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Masaya na malungkot at nangungulila, yan ang nararamdaman ni Andi ngayong nawala na siya ng nanay. Pero sinigurado niyang hindi niya pababayaan si Gwen, ang bunsong kapatid. Mula nga sa post ni Andi sa kanyang social media account, sinabi niya rito, "An introduction to the island life for my not so little brother. It did not happen in the circumstance we had hoped for, but I'm glad to finally do this nonetheless. Nanay never made it, but I would like to believe she lovingly watched over us from her paradise. All I can do now is to believe life is uncertain. Look after your people, hug them, love them, cherish them, hold your loved ones close." Masaya si Andi para sa kapatid na si Gwen dahil ito ang isa sa mga plano ni Andi, ang dalhin ng mga mahal niya sa isla. Ngunit hindi na nga nadala si Nanay Jaclyn kahit na parte ito ng kanyang malaking plano.
Idol ko.
May 5 star.
Nagpabunak.
Ay, bunak kayo bunak ko taga kuan. Taga beach ini gaw.
Misawa.
Oo, ini mo gaw.
Ido. Samba.
Sobrang nagsisisi nga siya na marami siyang naging pagkukulang kay Nanay Jaclyn dahil sa naging busy siya sa buhay nila sa isla at nawala ng focus na meron pa pala siyang nanay na umaasang maaalala siya ng mahal na anak.
Sobrang na-focus ang buhay ni Andi sa pag-aalaga ng kanyang tatlong anak at sa pagtira nga sa isla, pag-aasikaso ng kanyang maraming business. Kaya naman ang pagkukulang niya kay Nanay Jaclyn ay hindi siya nakakapunta rito at nakakadalaw man lang kahit paminsan-minsan sa kanyang mahal na nanay. Wala namang kamalay-malay si Lilo na wala na nga silang babalikang nanay sa Manila, kundi ang natitira na lamang ay ang abo nito. Sobrang pasasalamat din ni Andi na laging nariyan sa tabi niya si Philmar at laging gumagabay sa kanya. Kasakasama rin niya si Philmar na nag-aalaga sa kanyang kapatid habang nagbabakasyon sa Isla Siargao. Dito nga ay agad nilang ipinasyal si Gwen, lalong-lalo na sa sikat na sikat na Catangnan Bridge sa Siargao. Tuwang-tuwa naman si Gwen at tila ba nawala ang kanyang problema at ang lungkot pansamantala nang dalhin siya ng kanyang ate Andi sa isla ng Siargao.
Leave it, Otmel. Leave it. Shh. Sit. Okay, go.
Marami naman ang nagmamalasakit kay Andi at may nagkomento pa nga na sabi niya dito, "Yaan mo Andi, every Saturday or Sunday I will visit also your Nanay Jane. Magkatabi lang sila ng husband ko kung saan nakalagak din si nanay mo. Ipaglight ko rin siya ng candle at ipagdarasal din namin siya. Keep your head high, Andi. You and your brother will be okay. Your nanay, she's smiling now kasi alam niyang magkasama na kayong magkapatid. I once lost a loved one and I know how it feels. You'll be okay."
I love you, Andi, and your whole family. Laban lang, andyan naman ang pagmamahal sa'yo at mas madami na. Always watching your videos when waiting always sa mga updates mo, dear. Silent tagahanga here. Hi Andi, God bless you. I am your follower since you were in heartaches. Keep you being a good, simple person. Jesus loves you. Dinala pa nga nina Philmar si Gwen Garimond sa isang isla sa Siargao kung saan talagang napakaganda at talagang dinarayo ang Daku Island. Dito unang dinala ni Andi ang kanyang kapatid at tumawid pa talaga sila ng kabilang isla. Kasakasama rin nila ang mga batang sina Lilo, Koa at syempre sina Ellie na dumayo sa Daku Island kasama ang kanilang tito Gwen. At syempre ang buong tropa ni Philmar mula sa isla ng Siargao, ang mga lokal. Hindi naman napapagod at nagrereklamo si Philmar sa pag-aalaga sa kanyang mga anak na maliliit pa. At talaga namang pinababayaan lang niya si Andi na bantayan at gabayan ang kanyang kapatid na bunsong si Gwen Garimond habang nasa poder niya ito. May lungkot nga sa mga mata si Gwen pero nagpapasalamat din dahil nariyan ang kanyang ate Andi na handa siyang gabayan.